Good morning from Samal, Kamudmud. Ayan. Ito tayo sa may Samal ngayon. So, tingnan yung dagat yan. Dito tayo sa may CAVANICO iL Maris, El Mare uh, Beach Resort. Dito sa may Kamudmud ng Samal Island. Yan, so itutour ko kayo ng morning ngayon. Yan. Sa morning, kanila yung entrance. So dito yung malaki yung kanilang kanila. La malawak yung kanilang area. Sa saka dagat na yan. Yan. Hanggang doon. Dito tayo. Kasi nyo ah. Kanila, dito yung entrance. Galing ng Babak ila, Babak uh, uh, sentro. Mga around mga ten minutes papunta dito. So ito yung kanilang information. Yan. So dito yung entrance. Ayun, ito yung kanilang ano. Yan. So swimming pool. Ito tayo. Saka yung makita yung Davao area. Then dito yung maraming mga kaling na doon nga area. Tapos papunta dito, daming mga kubo-kubo. Morning. Dito yung entrance. So yung mga ilang resort dito well maintained. Kasi lahat maraming mga kuan, mga tauhan sila nga nag-maintain yan. Swimming pool, pang bata, then pang dagko nga swimming pool yan.
Gusto ko maligo na pwede ba? Tidahan ko. Yan ko maligo kasi.
Maganda dito. Ang entrance pala dito, kuan, ah, seven hundred per, per, per tao. Dayon libre na ang kuan, breakfast ng kuan, tapos tuluganan. Yan. Tingnan nyo. Ganda. Ito, tour ko kayo dito sa may CAVANICO iL Mare Beach Resort. Na po sila shuttle galing ng Babak or galing ng kuan, galing ng Bards papunta dito. Pwede niyo i-request sila. Then pauwi din. So, maraming mga shower to. Yan.
<laughs> So, yun. May mga jet ski din sila, banana boat, yan, pwede nyo maarkilahan. Pwede nyo dito. Kaming naga-maintain, naga-cleaning dito. Malawak kasi ito yung kanilang area. Yan. Nice. Dito tayo.
Maligo ko daddy ba? Ano ba ako? I-try na ko
Kami mga bakawan dito. Yan. Yan. Yan lahat yung mga kuan. Boss, pila po nang ngani nga kubo. Wala kuan. <laughs> Kanang mga cottage nila ba pila bayad?
Depende sa capacity sa room, sir.
Ah, depende sa capacity. Yan. So, yun. Depende pala sa capacity. Kung sa dagko mo malaki yung kuan kanilang mga mga cottage. <coughs> Aircon na yan. So, aircon. Tapos dito, ah, may clinic sila. So, ang nurse perminti naka-duty. Yan. Ilang mga problems about so, so dito sa yan may clinic sila yan. So, kanilang opisina. Tignan nyo. Bakawan, tingnan nyo. Malawak ang lugar. At saka, yun, malinis. Dapat dito, kasi malawak, galing doon sa may entrance, may kuan, may shuttle na masakayan ninyo pag gusto niyo kayo ma, ma, hindi kayo gusto maglakaw-lakaw ba. Uh, pwede ninyo masakyan gikan dito sa entrance padulong dire sa imong kaliguanan or pwede mag maligo. Yan, iba cottage yan.
Daddy. De. De.
So galing doon sa may ating tulugan kanina kasi yun yung mga kuan. Dito tayo nagtulog sa kabilang side dito kuan, hanggang dito. Yan, souvenir shop, mga safety kuan, signage, may banana boat nila.
Hala, wala pa loading man ko daddy.
Yan yan. Yun. Nice. Dito na kanilang, pwede dito na kayo mag hanggang galing doon, pwede maligo hanggang dito. Pero mas maganda dito, dito talaga yung site para maligo. Yan. Hanggang ganon. Tingnan nyo yung beach. Yan. Pinong-pino ang balas. Pwede hanggang doon uh, area. Pwede maligo hanggang doon. May floating cottage pa dun sa may abando. Dito banda. Yan. Ito yung kanilang bar. Pwede mag inom. Restaurant, bar. Yan. Hanggang doon pa, pwede pa mag-stay. Yan, ang lima na sounds. <laughs> May sounds na. <laughs>